Hello, hello mga mamshi. Ito pala yung expired na P T ko. Kasi um, ito yung resulta. Positive naman siya. Pero ayoko talaga maniwala nung una kasi nga expired din siya. Binili ko siya two thousand seventeen, eighteen. Tapos nag-P T ako twenty twenty-three na. Yung nagbuntis ako sa my, sa princess ko. Eh ngayon, kahit anong request ko sa asawa, bilhan niya ako bago. Ayaw na niya talagang bibili kasi ilang ulit, ulit na nangyari na parang umaasa siya na nangyari na sa amin na false alarm lang pala. Eh ngayon parang iba na feeling ko, init ulo ko, uh, nababahuan ako sa kanya, lagi akong hikab ng hikab sa trabaho. Parang iba na talaga. Tapos hindi ako nadat nga, nadatnan. Eh wala akong bagong P T kaya sinubukan ko tong expired. Kaya guys, kung may mga expired kayo dyan, pwede pala yon. Pwede pala para sa akin. Kasi ginamit ko yung expired ko, positive. Ngayon, okay naman siya. Kaya pinapunta ko asawa ko sa, sa ano talaga, pinilit ko. Kaya nag-P T ako ulit. Ito yung uh, bagong P T ko. Positive talaga siya. Medyo light lang ano yung isang ano niya, guhit. Pero positive na positive talaga siya. Kaya yun, naniniwala talagang pwede ang expired. So, pumunta agad kami sa hospital. Tapos binigyan niya la, nila kagad kami ng schedule for ultrasound. So, ito ang res- result. So, ang saya namin kasi yung result, meron ng uh, baby sac yung uh, tiyan ko, yung ano ko, matris ko. Ngayon, nung nalaman ng bangko na meron ako, buntis na ako, ang bait na talaga nila. Binigyan nila ako ng pabulaklak. Kaya ang saya ko kasi, um, yun nga, um, ito palang ano, yung bangko namin. Um, parang special kami sa kanila.